So yun guys, ayan, kumakain din ba kayo ng pakbit na gulay guys? Ayan oh. Sarap nito guys, pakbit. Ayan, magugulay tayo ngayong araw na to guys. So ito guys yung gulay natin. Ayan, nagawa na guys. Bumili tayo ng gulay na halagang 20 pesos lang yan guys, palengke. So ito yung uulamin natin ngayong araw na to guys. So ito yung pansasahog natin na kapirasong karne ng baboy guys, napalambot na natin yan. Ayan, then ito yung mga pansahog natin guys, may sibuyas, luya at saka siling maanghang guys. Ayan, so meron din tayong alamang guys na ilalagay dito. Ayan, so halagang 10 piso ito guys, oh. Alamang. Ayan, so lalagyan natin siya ng alamang. Ayan guys, so ito yung baboy, din ilalagay na natin dito guys dahil malambot na yan. So nahugasan na natin yan guys, malinis na yan. So ilagay na natin. Isasaing lang na natin siya guys kasi wala tayong kawali ditong papaglutuan. Sa rice cooker lang tayo nagluluto guys. Ayan. So ganun lang guys. Kung kayo gusto nyo maggulay sa rice cooker, pwede kayo maggulay guys. So samahin nyo na lang yan guys. Pagsamasamahin nyo na lang yan dyan. Dahil madali na lang maluto yan guys. Kasi yung gulay na lang lulutuin natin dyan dahil yung karne guys, medyo malambot na yun guys. Nauna natin pinakuluan. Ayan guys, pinalambot. So lalagyan natin siya ng bagoong. Then magic sarap guys. Ayan. Ganyan lang guys. Lalagyan natin siya ng magics. Pampalasa. Ayan guys. So ayan. Lalagyan na natin ng kaunting sabaw lang guys. Ayan. Dahil pag marami, masyadong masabaw naman guys. Ayan. So tatakpan na natin yan guys para maisaing na natin doon sa rice cooker. So ito guys, lalagay na natin, sasaksak na natin. So ayan guys, ayan. So maghintay na lang tayo ng ilang minutes guys. Ayan. So ito guys, na kulang pala tayo sa bawang. Ayan, pahabol tayo ng bawang guys. Hindi natin nalagyan kanina. So takpan na natin guys. Ayan. Mga ilang minuto tayo maghihintay guys para maluto yung gulay na yon. Ayan guys. So umuusok-usok na guys. Ayan. So titingnan na natin siya guys. Ayan guys, oh. Ayan. Malapit nang maluto guys. Ayan. Dahil gulay na lang yung linuluto natin dito guys. Dahil yung karne siya, malambot na kanina. Pinalambutan na natin kanina pa siya guys. Ayan. So ayan na guys, oh. So ganyan lang guys, oh. Kabilis natin magluto, di ba guys? Ayan. Dahil gulay lang yung inano natin. Ang sarap nito guys, ang bango. Ayan. Kumakain din ba kayo ng ganitong gulay guys? Ayan. So titikman na natin siya guys. Ayan. Kuha tayo ng ano para matikman natin guys. Ayan. Ay luto na siya guys, oh. Ang bango guys ng ano. Try nyo rin to guys, yung ganitong luto. Ayan guys. So yun lang guys, titikman na natin. So yun guys, titikman na natin yung linuto natin na ulam na pakbit. So tara guys.
Ito guys, oh. Yummy. Chamba na naman mga kamixing. So, yun lang guys. Bye bye mga kamixing.